Good morning, guys. Good morning to all everyone. So ngayon guys, maaga dito sa amin. 3 pa lang ng madaling araw <laughs> pero gumising na ako. Naglaga tayo ng saging. Itong saging na to guys, binili namin to doon sa lumang palengke. Pero naano ko na to. Eh, ano ko na ulit. Napakuluan ko na ito ng halos <laughs> isang oras. So, check natin guys. Yan. Itong saging na saba guys, hinog siya sa puno doon sa Canada. Nahirapan kami humanap ng saging na saba doon. Kaya namili kami doon sa palengkeng luma. Pero luto na to guys. Ayan. Pumutok na yung isa. Mataba siya at saka hinog talaga siya sa puno. Ito guys, isa lang kakainin mo. Madali kang mabusog dito. Tapos timplahan mo ng ano, kape. Maraming pwedeng gawin sa saging guys, eh. Pwede mo siyang iprito. Laga. So ayan guys, malambot na siya, luto na siya. So hindi ko na papahabain yung video ko. Tatakpan na natin guys. At maraming maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng channel ko guys, no? Sana yung may gusto lang, wala namang pwersahan dito. Paki-subscribe lang, like and share, and comments din kayo dito sa Sali Vlog. Itong mga subscribers ko, hindi ko na rin kayo kilala. Maraming maraming salamat sa inyo. At see you sa ating next video. Sarado natin.